Ang laking kuwago mga kainsan. Siguro namumuga dito oh. Yan oh. Dami oh. Hinog na hinog na mga kainsan oh. Bah, pagkakasukal mga kainsan. Ari po yung mga sinaunang daan po. Ngayon po ako napadaan uli din eh. Pagkakadaming ano oh. Ibig sabihin pala pinagbahayan ito nung araw. Pagkakadami pong ano eh. Lagwan. Yung pong parang ano. Ang lagwan po ay parang rambutan. Pero iba po ang texture niya. Ah, nangka, di ni nangangabulok laang eh. Walang nadaan. Oh. Ay, kasama ko po ang mga aso lagi. Pag po ako'y, ito po yung mga sinaunang daan. Nadaan sa ganaring. Pagkakadilim-dilim, aba. Saan ang daan dito? Ay, ano yun? Pati kuwago'y nangangakita ko na eh. Tiyo! Tara, tara. Tara na. Ganda nito oh. Malatubig kaya ito mga kainsan. Kahoy na bulok. Naghahanap ako mga kainsan ng ano, ng mga yung gagamitin po sa ano. Di ba sabi ko sa inyo, ngayon yung oras na pwedeng pagandahin yung aming lugar. By next month, sisimula nga ngayong sigurong katapusan, inaano lang namin yung kamatis. Sisimulan na po namin. Naghahanap ako ng maaaring magamit. Ito oh. Agara oh. Agara.
Tigas po siya mga kaisan ng nara. Mga kaisan, parang bahay po siya ng nara or malatubig. Or yakal. Papatingin ko kay tatay. Naghahanap po ako ng kahoy na babarnisan ko na susulatan po ng ano, mga lalagyan ko ng dapo, susulatan ko ba ng Camp Jaballa, mga ganun po. Kaya ako lahat ng babalikan ko na lang ito. Marami po sa niyugan. Gagara, oh, bahay na mga kainsan. Oh. Mga galing po sa mga sinaunang bahay po ito. Mga bahay po ng mga unang panahon pa. Chu! Ano? Ah, mga kaisan, pugad po ng mga limatik, dami oh. Ayan mga kaisan oh. Ayan. Pasintabi po sa mga kumakain. Marami laang po sa ganito. Ibig sabihin mga kainsan, tapos na po ang summer. Tag ano na po sa amin. Ayan oh, lalaki oh. Ito mga kainsan oh. Pugad ng limatik, yan. Hanggang sa singit po. Dumadami na po uli sila. Ayan oh, mga kaisan oh.
Pero maganda raw po sa katawan yan. Dati yung barkada ko. Shout out kay paring ano, Noel. Naidaan ko din, takbo ay. <laughs> Pagkadami. Dami limatik. Tatawid, tatawid, dali. Dali. Tawid, tawid, dali. Ah. Naulan na mga kainsan. Hala, hala, panda, igi. Igi, igi. Dali, dali. Dali kayo. Hali. Mga kaisan, parini lang po kami sa Niyugan. Magbibisita po ako. Ay, di na po ako dumaan sa mga surkatan. Pwede naman sa tabing kalsada. Ay gagamitin ay single na motor ay kaya lang ay yan ang dulas. Takot po ako. Ay, isang simplang mo'y nakakatakot. Madulas. Umulan na naman mga kaisan. Aba, kainaman biro. May nakabili na siguro nitong gubatang ito. Oh. Ito po dati ay inaalok sa akin dati. Ay sakto naman pong ako'y kami may binili din. Ay gusto naman ng may-ari ay ano. May nakabili na pala nito. Ang mura po nito mga kainsan. Oh. May kiraan po. Pero parang wala na ding nakatira. Abandonado na din. Kiraan nga po. Ewan ko sino nakabili po nito. Ami oh. Eh, labuyo oh. Labuyo.
Oh. Wild chicken mga kainsan. Hayo, shh, huwag mong habulin. Dami oh. Hayo. Shh. Huwag. Hayo. Hayo. Oh. Panghaligi mga kainsan. Oh. Dami pala oh. Papahila ko na lang ang mga kainsan. Puro haligi po ito. Haligi. Gawa ng ipapahila ko po ngayong ano, ngayong Lunes. Gawa ng magpapaobra po tayo ng bagong ano, panibagong kubo po. Para po bang function hall. Maliit lang naman. Hindi naman po kalakihan. Para pwede pong paglagyan ng ano, ng tent mga kainsan. Pag naulan. Ari nga mga kainsan, inaarbor ko na kay tatay, ari. Sinauna po ito ay. Ari oh. Gagamitin ko pong haligi. Sira na po ay oh. Oh. Pagkakadami pong bunga ng lansones, ari oh. Mga ano po ni Kambal, nilagyan po ng katakot oh. Pagkakadaming bunga. Wala nang tigil ang ulan. Ay, nabubulok lang ang kaay oh. Nabulok na. Oh, yan. Puro hinog na ay. Pagdadala lang ang pauwi mga kaisan, malayo ito ay. Bang kakain mga kainsan, oh. Kain kayo dali. Ito yung nabubulok lang ng kadin eh. Sino pong ano?
Ah, mga kaisan, oh. Nangka po. Dalawa po ang hinog. Kakain po. Two. Tara na, tara na. Tara, let's go. Puro wala na rin nagsasaka dito mga kainsan, oh. Mga kahanggap po namin din eh. Ayan, oh. Nabakante na po. Lab dami. Lawak. Ilang ektarya din yan mga kainsan, oh. Wala na nagpapalayan. Inabandona na. Gawa ng sabi ko nga sa inyo mga kainsan, ang mga anak ay nagsipag-abroad na. Nagkaroon na ng negosyo sa bayan. Iniiwanan na ang ano, palayan. Ari pala yun. Ah, taas. Gumuho po. Nung bumagyo, nga ngayon ako makapunta din eh. Ito pala yun. Ari po naman mga kaisan sa tiyuhin ko po. Kay Tiyo Abil po. Puro ano po naman ari mga kaisan. Puro maisan. Ayan oh. Dito may puro bukal naman po ito oh. Mga kaisan, oh, hindi ko pa ito napakita sa inyo no. Yan po oh. Yan. Puro bukal.
Wari may bago daw siyang nadiscover ng bukal din mga kainsan ay. Si Tiyo. Ah, pakala. Yan. Ang laki. Ari oh. Sabi sa akin na may bago daw siyang bukal. Ari, ah, pagkalaki. Ah, mga kaisan oh. Ito po ay iniinom. Yan, mga mina po ng tubig yan. Oh. Laki. Saan na rin ang gagaling? Saan kaya nang gagaling ari? Baka din sa ilalim ng lupa. Ayan, mga kaisan oh. Laki. Yan. Yan, apakan na natin. Yan. Galing po sa ilalim ng tubig. Ilalim ng lupa. Ayan oh. <laughs> Grabe ano. Grabe ang blessing ano. Hmm? Kung nasa sistema lang yung ating ano. Yung gobyerno natin, ang ganda sana ano. Libre na ang tubig lahat eh. Oh. Ito pwede ng ano eh. Pag po ito lalagyan ng tubo, abot po yan ng Pagbilao. Ito pong lugar namin ay mataas ang tayo ay. Pwede pong ano. Pwede pong malibre ang tubig ng bayan ng Pagbilao. Tapos may tangking malaki. Ay, eh ito naman ay ano ah. Hindi naman po ito, hindi ka naman babayad ah. Dahil yan naman ituloy ang tulas ah. Oh. Kaya nga blessing ay. Kaya nga pag-iisipin mo mga kainsan, ang Pilipinas ang pinakamayaman. Narito na ay. Oh, ito na yun ah. Kainsan, ano po. Itatanim po natin dito, mulberry. Maigi rin po, bahala na po sila. Diretso bunga na po yan. Yan po ay madaling mabuhay. Ha mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.